Tinawi ah. Oh. Ami lagi kayo ah. Ay Hmm. Hmm. Eh, hey, ah kayo ay. Ami kay nang mangga halab. Hmm, ka ana. Lahi lagi ning mangga, tamis kay ni. Aslom lagi kayo na Huwag Ah. Mm. Hot ni ko nir masig tamis ni. Dahan. Hmm, lagi. Okay. Hmm. Aslom. Hmm. Hmm. salam. Aslum, Uy, dili lagi ko kay Aslum lagi na. Dili lagi na Indian. Ang Indian mo Aslom. Ah, ah, ah. Hmm? Hmm? lagi kayo na. Kaya Kam kayo? mura man nagkuan. Lahit sa bang mangga? Tuod, tuod na. Dili guru na tuod. Hilawi ba? Hilawi. Aslum lagi. Ang baho, hmm. baho pa lang niya. Aslum. Hmm. Sige oh. ma. Ang makain mo sa Oh. lagi ko kay Aslum. Katamis. Hmm. Hmm. Ba't dinig ko ni Ron? Hmm. Hinin kayo? Ano lang kung hinog? Hmm? Ayun yun. Pasunuro na to. As nga. Tam isa lagi nila. As long good town, oh? Hmm. Hmm? Di, jur, as long. Yun yun, eh. Piti nga tam Ah, dagi. Nga, og as na. Ang saan taman ka. Og as na. Abisag, kung anong pakunin mo, o, tilaway, oh. oh. <laughs> Kami lagi kayo, oh. អឺអ <sharp> ឺអ <humming will Davis> ីហ También... <cassette tama> ្នឹងតាយ៉ៃអត់លុំមិញអី